So, kailangan kumikita tayo pero healthy pa rin tayo. Kumikita pa rin tayo pero hindi tayo masyadong stress. That's your goal. At age 50. Alright, Gilibers, pag-usapan natin mga 50 years old. Alam ba na dapat isa sa mga main goals natin is magkaroon tayo ng source of income na hindi masyadong stressful? Yes, at age 50, dapat ang source of income natin na bubuuin mo ngayon pa lang, hindi dapat stressful. I just realized sa buhay natin, no, sa journey ng buhay ni Rockstar at age 52, na napakahalaga na i-save natin or protektahan natin yung mental health natin, protektahan natin yung physical health natin nang kumikita rin naman tayo. So, kailangan kumikita tayo pero healthy pa rin tayo. Kumikita pa rin tayo pero hindi tayo masyadong stress. That's your goal. At age 50. Doc, posible ba yon? Yes, it's possible. Alright? With this formula na gagamitin natin, ang tawag ko dito, the triangle of S. So you have S1, S2, and S3. It's a triangle. So using this formula, magkakaroon ka ng source of income na hindi ka masyadong stressful. Right? Then mamaya pag-usapan natin bakit nga ba hindi dapat stressful. Pero dito muna tayo. The process, okay? So first, eto, sa atin po lahat, Gilibers, 50 years old. Yung first S natin, dapat you are only selling product. You skip the production phase. Alright? So, di ba ang mga produkto, bago yan lumabas, pinoproduce muna. Alisin natin ang production. I've been to different types of businesses. Sabi ko nga po sa inyo, nag-produce din si Rockstar ng sabon, Rockstar Beauty Corporation, meron tayong Reveal. And we produce that. Nag-produce tayo, naghanap tayo ng manufacturer, packaging and all. Sobrang stressful, lalo kung gagawin mo yan ngayon. So, ang payo ni Rockstar, instead of producing products, why not sell the product that is being produced by other people? Alright? So, dito tayo sa S. So, ang negosyo mo dapat nagbebenta ka lang. Pabayaan mo na yung production sa mga taong malaki yung capital, hayaan mo na yung production sa mga mas bata sa'yo. Kasi ang gusto lang naman natin is magkaroon tayo ng enough income for you and for your family. You are only selling. You are not producing. Alright? And second natin dito sa S natin is you have your sales team. So you sell, paano mo mabebenta yan? Kailangan mo ng sales team. So ang gagawin mo, hindi ikaw ang magbebenta ng solo. Meron ka ring taga-benta. Meron ka ring sales team. Alam niyo, ang dami ko na pong pinuntahan na seminars, no, na speaker tayo on how to sell faster, how to sell right, like a rockstar, what are the reverse method of selling. Yan ang dinidiscuss natin sa mga different sales team. By the way, kung may sales team ka, PM mo lang sa personal FB ni Doc. Ano po ang personal FB para I'll go to your company, I'll go to your place para mag-talk sa yung sales team. Okay? Nakita ko kung gaano kaganda ang meron sales team. Last Saturday, nasa Tarlac tayo. Ang sales team ni Ma'am MJ, hi, hello po. More than, ang umattend po is almost 200. Imagine kung meron kang sales force, sales team, na ang members mo is 200. So that means every day, 200 people are selling product in which na hindi naman na ikaw ang nag-produce. Binili mo lang, o maybe meron ka lang dinesign, or maybe binili mo lang product ng ibang tao, pero meron kang sales force. So imagine the beauty of that business model. Okay? So para yung stress, hindi lang sa'yo. Meron kang personal na benta and meron ka rin sales team na nagbebenta for you. Alright? And itong letter S is to scale. I-scale natin. Hindi ganun kalaki ang business mo, pero kaya pa rin siyang i-scale with the use of technology, with the use of business system na gagawin mo. So, for example, sa akin, Sir Rockstar, meron tayong sales force and i-scale din natin yan because I have an independent sales team, meron akong traditional sales team, meron akong digital sales team. Right now, may team ako, kanina kausap ko lang, nagko-close ng deal namin through digital, yung mga inquiries namin sa seminar namin sa AIM for the different school owners. Then, meron naman akong isang sales team, naka-base sa Bulacan, na nagpupunta sa different schools doing traditional method. So, nag-i-scale tayo. So, pwede ka rin mag-scale with the use of technology, with the use of your leader. So, hindi ganun ka-massive, hindi ganun kalaki, but you know, it can still accelerate or speed up your business. Right? Ang habol natin, tandaan natin, deliver sa lahat ng mga 50 years old, magkaroon ka ng business na hindi masyadong stressful. Imagine, meron kang produkto na ibinebenta pero hindi na ikaw nag-produce. Okay? And nakakabenta ka ng madami kasi marami kang members ng sales team. Alright? And pwede kang magbenta kahit anong oras, kahit natutulog ka, may benta ka kasi naka-scale ang business mo and kahit saan pwede kang magbenta. Isn't that amazing? So, anong dapat kong gawin, Doc, para magkaroon ako ng business na hindi masyadong stressful? Alright? So, first, pipili tayo syempre ng product. So, pumili ka ng product, anong produkto yung gusto mong ibenta. Second, dapat meron tayong manpower. Alright? Para yung stress, solving problems, small problems, hindi na yun nanggagaling sa'yo. Alright? And of course, third, gagamit tayo ng technology. Alright? So, pag nagawa mo yan, it's so easy for you to have your source of income na hindi ka masyadong stressful. Alright? So, bakit nga ba kailangan natin hindi tayo masyadong stressful? Unang-una, para sa iyo yan, para sa health mo. Sabi ko nga kanina, higit sa lahat ngayon, priority mo at age 50 ang health mo. Di ba, naalala mo nung 20 years old ka, sobrang bakbakan sa trabaho, di ba? Bakbakan talaga sa kung ano man ang binild mo at age 20.
Naalala mo pa ba nung halos hindi ka na natutulog? And yung age na yon, 20 to 30, yung nag-effort tayo talaga, binuhos natin attention natin, doon tayo nagkaroon o nag-accumulate ng disease, doon tayo nagkaroon ng mga gantong karamdaman. So I know one person na, alam nyo, nung nasa height siya ng career niya talaga, doon niya nakuha yung certain sakit niya na iniinda niya ngayon. Okay? So tapos na tayo sa ganong era. Ayaw na nating ulitin yung ganong era. Alright? Ako, dumating din naman ako sa punto na halos madaling araw na talaga ako natutulog just to run my business. Pero I just realized it's not worth it na ipagpalit ko yung health ko dito sa negosyo. Yes, kikita ko ng malaki, pero kung ang negosyo mo, pinili mo, pinag-isipan mo, ay hindi masyadong stressful. Okay? So sa lahat ng mga 50 years old, dapat meron kang source of income na hindi ka masyadong stressful. Doc, paano ang gagawin ko? PM me sa personal FB ko. Kung gusto mo magpa-coach, pwede tayong online or face-to-face. Let's go, let's go. Kape po tayo. <laughs> Kape po.